Napabalik nga ako dito sa Quiapo, Manila dahil nabalitaan ko na may mga bagong food tripan dito. Sa paglalakad nga namin dito sa Quiapo, Manila, eh may nagbebenta na rin pala dito ng burger. Nung huling punta ko kasi eh wala pa sila dito. At ang sabi pa nga eh magdadalawang buwan pa lang sila dito. Eto nga pala ang kanilang menu. May 65 pesos, 80 pesos at 120 pesos. Kaya tara, tikman natin ang burger ni Kagawad. Guys, nandito nga pala ako sa may Quiapo. Ito yung Quiapo Church. Tapos may nakita nga pala ako dito. May burger na rin pala dito sa Quiapo. Boss, anong pangalan ng burgeran niyo to, boss?
Burger ni Kagawad po.
Burger ni Kagawad. Ayan guys, oh. Nakaraan wala to dito, no?
Bago pa lang po, sir.
Bago pa lang po. Ilang buwan pa lang po, sir?
Isang buwan pa lang mahigit, sir.
Isang buwan pa lang kayo mahigit dito sa Quiapo.
Isang buwan pa lang mahigit, di ba?
Magdadalawang buwan pa lang kayo dito, sir?
Yes, sir.
Ito yung burger ni Kagawad. Sino si Kagawad?
Si Kagawad, asawa po, sir.
Ah, yung si Kagawad. Hello po, Kagawad. <laughs> Ayan.
Asawa niya po, yung si Kagawad.
Ay, asawa niya. Okay po. Diba? Ano pa yung bestseller niyo dito, sir?
Double patty, sir.
Double patty.
120 lang yun, sir.
Ah, ito yon. Ito yung double patty nila, guys, yung 120. Tapos, single patty yung 65 pesos.
65 pesos. Yung 80 naman, sir, may sliced cheese.
Ah, may slice cheese siya. Cheese? <laughs> May sliced cheese siya, guys. Ito, pwede rin kayo mag-add-ons ng cheese sauce tsaka cheese slice. Bali, sir, pa-order nga po ako ng bestseller nyo.
Double patty, sir.
Ah, pa, double patty. Bali, dalawang ganyan. Uy, umaapoy pa. Bali, dalawang ganyan yan.
Bilis lang yan, sir.
Grabe, lalaki ng patty nila dito, guys, oh. Sulit 120 mo dito. Grabe, lalaki ng patty nila dito, guys, oh. Ginigrill. Eto, ito yung kanilang bestseller.
Double patty, sir.
Double patty, no? Meron siyang lettuce tsaka pipino.
Ketchup mayo, sir.
Ano yan, sauce?
Ketchup mayo, barbecue, tsaka cheese po.
Ah, ketchup, mayo, barbecue, tsaka cheese.
Barbecue, tsaka cheese.
Yung una mong nilagay, sir, ketchup.
Ketchup po.
Tapos, ayan, mayonnaise. Yan, mayo. Ayun.
Ito naman yung barbecue, sir.
Ito yung barbecue sauce. Yun. Ito yung cheese.
Ibig cheese. Ito na yung double patty mo, sir.
Ito yung double patty nila, guys. 120 pesos. Grabe. Sobrang sulit. Dito lang sila sa may Quiapo. Bukas na ako magugutom na ito, boss. Ang naubos ko to, bukas na ako magugutom. O, tara guys, tikman na natin itong kanilang double patty, ang kanilang bestseller. Guys, nandito nga pala tayo sa Burger ni Kagawad, no? Tapos, umorder nga pala ako dito ng double patty nila. Ano mo, kailangan na ng goma para masara. <laughs> Ayun, no? Ang laki. 120 pesos. Grabe, para sa akin, sulit na to. Tingnan mo naman yung patty nila, guys. Ang kapal, di ba? Tikman natin.
Ayan, laki.
Ang laki, hirap kainin. Kalahati lang muna, guys. Ang hirap kainin ng buo eh. Parang masarap to yung ulam. <laughs> Ganito kakapal na patty, oh.
Laki eh, no?
Diba? Ang laki. Ito naman, kalahati. Dami sauce. Mga Ang hirap ubusin. Boss, totoo ba, boss? Bukas na ako magugutom na ito? Bukas na daw ako magugutom na ito. Grabe mo naman ang laki. <laughs> Pag naubos mo to, bukas ka na magugutom. Diba?
Grabe, grabe yung advantage.
Kumbaga, di na ako kakain mamaya. Kasi busog na ako eh. Dito pa lang eh.
Busog ka na.
Ang kapal oh. Diba? Baka ma-take out ko ba to eh. Okay din yung mga sauce na nilagay dito guys. Bumagay siya sa may patty. Pati doon sa mga lettuce sa pipino. Okay rin, hindi siya OA yung lasa, di OA. Tapos, yung patty, para sa akin masarap din sa partner sa kanin. <laughs> Laki kasi yo. Malaman-laman. Tsaka, may pagka-meaty flavor talaga siya. Lasa-lasa mo talaga yung ano, meat niya sa may patty. Tsaka lupit nga sa patty guys. Square.
Square talaga, tol.
<laughs> Square yung shape. Hindi siya bilog. Diba? Grabe laki. Tama oh.
Grabe.
Hindi ko maubos. Take out ko na to ah.
Take out mo na yan, tol.
Okay. So guys, ito nga pala si Kagawad. Ayan, ang burger ni Kagawad. Tanong lang po, bakit square yung patty nyo?
Kasi masyado ng common pag bilog eh.
Masyado lang common pag bilog, kaya ginawa mo siyang square.
Oo. Kaya gumawa kami square para maiba naman.
<laughs> Para maiba naman. Tanong na sir, nakakaubos kayo ng ano, ilang patty sa isang araw?
Oo. Pagka Monday to Thursday, minimum of 400 kami.
Minimum 400.
Apo.
Ay grabe, mabenta talaga tong kanilang ano, burger guys.
Minimum of 400.
Okay.
Pag Friday hanggang Sunday, minimum namin 600.
Minimum 600 pag weekends.
Pag weekends. Pati Friday, lalo pag Quiapo Day.
Okay. Anong oras mo kayo nag-open, sir?
Pag Quiapo Day, Friday, Saturday, Sunday, maaga, 9 o'clock.
9 o'clock.
Pagka Monday to Thursday, may pasok, ano lang kami, 11.
11 a.m. Hanggang anong oras na po yun?
Hanggang maubos yung patty.
Hanggang maubos. Kadalasan anong oras po na naubos?
Minsan, bago mag-8, wala na eh.
Ah, bago mag 8 p.m. wala na, ubos na yung patty nyo.
Opo, ubos na, nasasagad na eh.
Okay guys, kaya pag pupunta kayo dito sa burger ni Kagawad, agahan nyo.
Nasasagad.
Kailangan, bago mag alas 6 o alas 7, nandito na sila.
Alas 6. Katulad nito, pag ganyan, rush hour, medyo dagsana yan, kadami.
Oh. Dagsana. Kasi bago mag 8 p.m.
Kadami na tao.
guys, nauubos agad yung kanyang mga paninda dito. So punta kayo dito bago mag 7 p.m. Tama Kagawad?
Opo, opo. Mas maaga pumunta, mas maaga, mas konti pila.
Ayo. Okay.
Pagka medyo na late na, inabot kayo rush hour, medyo mahaba pila, baka mainip kayo.
Hanggang doon daw sir, hanggang doon.
Maabot na sa pinto ng SM eh.
<laughs> Inabot ako.
Eh, pinapaalis na po ng gwardiya.
<laughs> Guys, nandito nga pala tayo sa may Quiapo, no? At bago tayo mamaalam ay may papakilala nga pala sa inyo. Ito nga pala yung rice coffee ng Grain Smart, ang kape na gawa sa bigas. Low calorie and decaffeinated. Bali no sugar nga pala to guys dahil ang nagpapatamis dito ay stevia. Tapos ang mga ingredients niya, brown rice, okralin, mangosteen, barley grass, garcinia at moringa. Tapos FDA approved pa yan, kaya talagang legit itong kape na to. Tapos ang dami niya itong mga benefits guys. Ito yung mga benefits, oh, basahin niyo na lang. Ayan. Kaya kapag ito ang kape nyo, siguradong healthy yan ito. So paano?
Dito na ako. Ay mali, dito pala.